Kaibigan, napag-isipan mo na ba kung ano ang kamatayan? Bakit may namamatay kahit mabuti? Bakit ang ilan parang bigla na lang kinukuha ng Diyos? Ang kamatayan ay isa sa pinakamalalim na paksa sa buhay ng tao. Ngunit ayon sa Biblia, hindi ito ang katapusan. Ito ay isang pagpapahinga, lalo na sa mga taong matuwid at gumagawa ng mabuti. Ang kamatayan ng matuwid ay mahalaga sa Diyos. Basahin natin sa Awit 116:15. Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Isipin mo yan, kapatid. Ang kamatayan ng mga banal, ng mga matuwid, ay mahalaga sa Diyos. Habang ang tao ay nalulungkot kapag may namamatay, ang Diyos ay nalulugod sapagkat ang kanyang anak ay nakabalik na sa kanya. Kaya nang patayin si Juan Bautista, maaring nagluksa ang mga tao. Ngunit sa Diyos, iyon ay isang maluwalhating pagtatapos, isang tagumpay ng pananampalataya. Ang Diyos ay walang kasayahan sa kamatayan ng masama. Basahin natin sa Ezekiel 33:11. Buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos, wala akong kasayahan sa kamatayan ng masama, kundi ang masama ay humiwalay sa kanyang lakad at mabuhay. Ang layunin ng Diyos ay hindi kamatayan, kundi buhay. Nais niya tayong magsisi, lumapit at magbagong buhay. Ngunit kapag dumating ang oras ng kamatayan, ang matuwid ay pinapahinga na ng Diyos sa kanilang mga gawa.
Mapapalad ang mga namatay sa Panginoon. Basahin natin sa Apokalipsis 14:13. Mapapalad ang mga patay na nangangamatay sa Panginoon, upang sila'y mangagpahinga sa kanilang mga gawa, sapagkat ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila. Mapalad daw ang mga patay, hindi dahil sa sila'y nawala, kundi dahil natapos na nila ang kanilang misyon. Ang kamatayan ay parang pag-uuwi sa tahanan ng Ama. Ang kanilang mga gawa, lahat ng kabutihang ginawa, ay sumusunod sa kanila. Ang araw ng kamatayan ay itinakda ng Diyos. Sabi sa Ecclesiastes 8:8, walang tao na may kapangyarihan sa diwa upang pumigil ng diwa, ni walang kapangyarihan siya sa kaarawan ng kamatayan.
Kapatid, walang sino man ang kayang pigilan ang araw ng kamatayan. Kahit ang pinakamayaman, pinakamalakas o pinakapinuno, darating at darating ang araw na iyon. Kaya't habang may buhay pa, maghanda tayo. Ang kamatayan ay parang pagka-graduate. Sa Iglesia ng Diyos, kapag ang isang matuwid ay pumanaw, hindi ito kalungkutan kundi kalugran ng Diyos. Sapagkat gaya ng sabi ni Pablo sa 2 Timoteo 4:6-8, sapagkat ako'y iniaalay na, at ang panahon ng aking pagpanaw ay dumating na. Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo. Iningatan ko ang pananampalataya. Buhat ngayon ay natatataan sa akin ang putong na katwiran na ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na iyon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng naghahangad sa kanyang pagpapakita. Ang kamatayan ay graduation. Pagkatapos ng mahabang pag-aaral, may diploma na, may korona ng katuwiran. Tayo man ay umiiyak sa pagpanaw ng mahal natin sa buhay, ngunit sa Diyos, ito ay tagumpay ng pananampalataya. Ang matuwid ay pinagpahinga na ng Diyos matapos siyang matapos ang takbuhin ng buhay.
Ang buhay ay hiram lamang sa Diyos. Wala tayong karapatang magmalaki. Ang magagawa lang natin ay mabuhay ng may kabanalan habang binibigyan pa tayo ng pagkakataon. Habang may buhay, magsigawa ng mabuti. Sabi sa Galatia 6:10, samantalang tayo'y may pagkakataon ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat. Hindi habang buhay ay makakakilos ka. Darating ang panahon na hindi ka na makapagsasalita, hindi ka na makakabangon, wala ka ng lakas gumawa. Kaya habang may pagkakataon, gamitin mo ito sa paggawa ng mabuti. Ang buong tungkulin ng tao ayon sa Ecclesiastes 12:13-14. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay naririnig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahutulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama.
Ayan kapatid, malinaw. Ang dahilan ng ating buhay ay para matakot sa Diyos at sumunod sa kanyang mga utos, dahil darating ang araw ng paghuhukom. Sabi sa Hebreo 9:27, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Pagkatapos ng kamatayan, haharap tayo sa Diyos at huhukuman tayo ayon sa ating mga gawa.
Ang gantimpala ng matuwid. Sabi sa Roma 2:7-10, sa mga nagsisipagtiyaga sa mabubuting gawa ay ang buhay na walang hanggan. Pero sa mga ayaw sumunod, ang naghihintay ay kapighatian at kapootan. At sabi ni Kristo mismo sa Juan 5:28-29, ang mga nagsigawa ng mabuti ay sa pagkabuhay na muli sa buhay, at ang mga nagsigawa ng masama ay sa pagkabuhay na muli sa paghatol. Dalawa po ang destino ng tao, mga kapatid, sabi ni Kristo sa muling pagkabuhay. Yung gumawa ng mabuti ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, at sa mga nagsigawa ng masama ay sa paghatol. Dahil dito, gumawa na tayo ng kabutihan na itinuturo ng Diyos at yun ang kanyang utos. Yun ang buong katungkulan ng tao. Kapatid, darating ang araw ng kamatayan, sa ayaw natin o sa gusto. Walang bata, matanda, mayaman o mahirap na makakatakas doon. Pero tandaan mo ito, hindi mahalaga kung kailan ka mamamatay, kundi kung paano ka nabuhay. Kung nabuhay ka sa pagsunod sa Diyos, ang kamatayan ay hindi wakas, kundi simula ng walang hanggang kapahingahan. Kaya habang may pagkakataon, manumbalik tayo sa Diyos, gumawa ng mabuti at ipagkatiwala ang lahat sa Kanya. Apokalipsis 14:13. Mapapalad ang mga patay na nangamatay sa Panginoon.